Tejeros Convention, simula ng pagkakawatak-watak? Alam mo ba na ang isang kumbensyon ay humantong sa pagbitay ng isa sa mga bayani ng ating bansa? Alamin natin ang kwento sa likod ng Tejeros Convention. Noong 1897, nagtipon ang mga rebolusyonario sa Tejeros, Cavite. Layunin, magtatag ng isang pamahalaang rebolusyonario na papalit sa Katipunan. Mahalaga ito upang magkaroon ng isang sentralisadong liderato laban sa mga Espanyol. Sa halalan, nahalal si Emilio Aguinaldo bilang Pangulo. Si Andres Bonifacio bilang Director Interior ay kinwestiyon ang resulta dahil sa umano'y dayaan. Ito ang nagpasiklab ng alitan sa pagitan ng mga kampo nila. Ang Tejeros Convention ay nagdulot ng malaking pagkakawatak-watak sa hanay ng mga rebolusyonario. Ang pagbitay kay Bonifacio ay nagmarka ng isang madilim na kabanata sa ating kasaysayan. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita ng mga hamon sa pagbuo ng isang nagkakaisang bansa. Para sa mas malalim na pagsusuri sa kasaysayan ng Pilipinas, mag-subscribe sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. I-share ang video na ito para mas marami pang Pilipino ang matuto.